Mayroon ng pumapalag-palag. Meron na tayong unang huli. Ayan. Pangatlong huli. Ayun oh. Malaki-laki to.
Oh, laki.
Ayan. Ayan. Ayun oh. Huli. Blue crabs na naman. Ayan guys, pangalawang huli. Yun oh, huli. Huli na naman. Isang klase rin ng alimango. Huli.
Ang laki.
Ayan, pasayan guys. Nandito lang siya sa gilid. So ayan, kamusta po kayong lahat mga kahagilap? So magandang gabi sa ating lahat. So ngayong gabi guys ay nag-arya na naman kami ng aming lambat. O, titingnan natin kung ano ating mahagilap na pang-uwi o ating mahuli sa lambat. So ngayong gabi ay mag-aarya kami ng kawil ng kaskas. So dahil overnight pa rin natin iiwan yung ating lambat. So abangan nyo bukas guys sa aming pagpandaw kung ano ang ating mahuli. Dahil binalikan namin yung aming spot. Medyo nag-adjust lang kami ng konti. So titignan natin kung makahagi pa tayo ng mga blue crabs. So ayan, mangangawil lang kami. At ngayon ay alas siyete na ng gabi. So katatapos lang namin mag-area. So ayan, titignan natin dito guys sa area na to kung may mahuhuli tayong mga isda gaya ng matambaka. So kalimitan talaga guys, matambaka yung nahuli natin kapag ganitong padaraw. So ayan, gamit natin yung ilaw. Meron tayong ilaw guys. At yun, magpapadaraw tayo. Maghantay lang tayo ng mga ilang minuto para lumapit yung mga isda dito sa ating padaraw, sa ating ilaw.
So ayan, at mamaya susubukan na natin na mangawil. So ayan mga kahagilap, ito na yung ating gagamiting panghuli sa isda. Ito yung aming kaskas. Meron kaming gamit na kulay guys na pula, pula green at puti. Mix ito guys. Puti tsaka pula. At ito puro puti. Ayan, yan lang ating gamit. Pitong kawil lang muna yung ating gagamitin dahil susubukan pa lang natin yung area na to kung makakahuli tayo dito ng matambaka. So ayan, ito yung gamit ni Ate Ay. Meron din siya, meron din akong ginawa para sa kanyang kawil. Kaya susubukan natin, sana makahuli tayo ng marami. At sana mayroong matambaka sa area na to. Ayan, para may mapala naman yung ating pag-aantay. Yung ating magdamag sa pag-aantay ng lambat. Okay, area tayo. Ayan guys. Yung layo nito guys, mga one meter lang yung agwat ng bawat kawil. Ayan. So nilalagay namin dito guys. Tapos yung kabilang pamato nandoon sa kabilang side para hindi magpangabot sa ilalim kapag may huli. Dahil kapag may huli ito guys, so umiikot na ganyan para hindi niya maabot yung kabilaan na pamato, para iwas buhol-buhol. Ayan. Sa area na to guys, sa mga may lalim na mga twenty-four D pa yung area na to. Ayan, hagis lang natin sa kabilang pamato. Sa kabilang batangga. Yun. Ayan. Bira-bira. Bira-birahin lang natin guys. So antay pa tayo ng mga ilang minuto para magkaroon tayo ng daraw. So ayan mga kagilap, mayroon ng pumapalag-palag. Mayroon na tayong unang huli. Ayan. Matambaka. Ayun, magandang sinyalis to. Yun o. So ayan mga kagilap, mayroon na namang huli. Mayroon namang pumapalag-palag. Yun o. Yan, namumuti-muti. Okay. Pangalawang huli.
Ayan guys. Ayan. Maganda to, maganda. Meron ding isda dito sa lugar na to. Ayun, pangatlong huli. Ayun oh. Malaki-laki to.
Oh, laki.
Ayan. Ayan guys, ayos. Matambaka na naman. Ayan oh, good size. Ayun oh, may huli si Ate Ay.
Ayan na oh.
Ayun na. <laughs> Okay, good size din. Bah, maganda. Maganda ito. Medyo malalaki yung mga matambaka dito sa spot na to guys.
Ganda ng kain.
Maganda yan. Maganda yan kainin. <laughs>
Ganda ng kain niya sa kawil. Ganda rin kainin.
Ayun oh. Sabaw yan. Huli na naman. Huli na naman si Ate Ay. Ayan guys. Medyo madalang lang yung sibad. May katagalan bago masundan. Mga two minutes. May mga ano, hindi talaga sunod-sunod. Ayan, mga kahagilap. Medyo may malakas-lakas na sumibad. Medyo may malakas ang hatak. Tingnan natin kung anong isda ito. Naku, papunta pa yata doon sa kawil mo. Patay. Abutin pa yata yung kawil mo. Sana, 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 huwag abutin. Ay, naku doon, oh. May mabigat-bigat dito. Ay, inaabot na nga.
Nabot mo.
Inaabot na. Ayan na. Oh, malakas to, malakas. Malakas, malakas. Hindi natin pwedeng persahin dahil maliit lang yung ating nylon. Tingnan natin. Ayan, ayan. Umabot na yung isang nylon. Ayun na, ayun na. Natatanaw ko na. Malakas. Ay, putian, putian.
Ay. Kaya pala eh.
Ayan. Putian. Ikaw pala eh. Kaya pala. Ayun oh. Huli.
Kaya pala mabigat no.
Kaya pala malakas eh.
Ian. Tapos yung kawil sa may hasang. Ayan guys. Ayan guys, medyo malaki-laki yung ating nahuli. Talakitok. Ayan oh. Another huli na naman ni Ate Ay. Bah, jumbo ah.
Laki.
Malaki yan ah. Ba, maganda-ganda. Yun oh. Ganda ng pagkasabit ah.
Hmm.
Yun na. Okay. May huli na rin tayo. Another huli na naman. Aroy, kunti lang pagkasabit.
No, no.
Ibigay mo, ibigay mo. Yun oh.
Kala ko makakabitaw.
Yun. Nipis lang ang pagkasabit niya guys. So ayan mga kagilap, kinailangan na namin na angatin yung aming kawil. Dahil wala nang sibad. Dahil lumabas na yung buwan. Ayan guys. Medyo malaki pa yung buwan ngayon. Halos dalawa, dalawang oras lang kami na nakapagkawil. Kunti lang huli namin guys. Ayan lang. Oh, ilang piraso lang. Liwanag pa kasi ngayon. Kaya ano, hindi pa ganong nagdaraw yung isda. Kunti lang huli. Ayan, tingnan natin mamaya kung makapagilid tayo. Kung pwede pa tayo magkawil. Huli! <laughs> Ayan, good morning mga kagilap. Ayan, nagpahabol pa kami na nagkawil. Ayan, meron pa tayong huli. Good morning. Ngayong umaga guys, babalikan na natin yung ating inarya na lambat. Ayan, dahil kaninang madaling araw guys ay muli muna kaming nagsubok na nagkawil. At may nahuli rin kami. Ilang, ilang piraso. Yun oh, huli na naman. <laughs> Anuping din.
Oh.
Okay na to, good size na. Ayan guys, pahabol na huli. Anuping. Ayan guys, huli na naman. Ayun oh. May pahabol pa. Oh, bisugo.
Oh, bisugo.
<laughs> Ayan, bisugo na. Ayan, huli.
So ayan mga kagilap, ito na yung ating huli kaninang madaling araw. Ayan, ito yung huli natin kagabi. Ayan, ilang pirasong matambaka. At kaninang madaling araw, nagkawil kami. Ayan, inabot na kami ng liwanag. Ito yung mga nahuli natin guys. Ayan, mga buhay pa. So ayan, anuping, bisugo. Ayan, ito pa, barakuda. Ayan, nahuli natin guys sa handlinefishing. Ayan, ilagay natin sa ating box. Ayan o.
Sulit na rin.
Mga ulam na yan. Yan na. Yun. Marami na tayong pang-uwi. At ngayon ay babalikan na natin yung ating inarya. Ayan, maandar lang kami. Para mapandaw na natin yung ating lambat. So titingnan natin guys kung ano ang biyaya sa atin ngayong araw. Uy! Yun oh.
Ah, sayang.
Uy, sayang oh. Ayan guys. Lobster, kaya lang kinain na. Kinain na siya. Ayan guys oh.
Kagabi pa siguro.
Oh, nawasak na. Yun na yung kanyang katawan. Ayan guys. Nakahuli sana tayong lobster guys. Kaya lang naunahan tayo ng ano, butno. Ayan, kinain ng butno. Ayan guys, may namumut.
Muti-muti na rin ako nakita. <laughs> Haba na nung naangat namin. Ayan, blue crabs. Ayun oh.
Laki eh.
Blue crabs. Ay, blue crabs. Lumagpas na yung kanyang pahuli. Malapit sa pa-full moon yung pahuli ng blue crabs. Ngayon ay papunta na sa dilim. Madilim na. Madalang na yung blue crabs. Binalikan namin ito guys, yung aming spot na nahulihan na maraming blue crabs. Pero ngayon guys, mahaba na yung angat namin. Isang blue crabs pa lang yung aming nahagip. At isang lobster na durog. <laughs> Naunahan tayo ng mga predator. Ayun, blue crabs. Isang blue crabs. Matinding pagkakagat mo. Okay. Nakaisa na rin. Hinala tayo ngayong araw guys. Ayan, pas na kalagitnaan yung aking naangat. Talagang hindi lahat ng oras talagang may swerte. Yun oh. Blue crabs na naman. Ayan guys, pangalawang huli. Huli ang blue crabs. Blue crabs. Nako, pulupot ka na naman. Pulupot siya oh. Lusot natin dito. Hahaba nung galamay niya. Ayan,
Mm, kumagat po.
Ayan guys, pangalawang huli. Blue crabs. Oh, meron pa siyang kasama. Yun oh.
Ano ba yan?
Yun. Lobster, kaya lang nakapasok sa shell.
Kumang.
May umang-umang. Masik kumang. Oh guys, huli natin. At maswerte ka ngayong araw. Hindi ka matarget. Yun oh, huli. Huli na naman. Nako. Ayan guys.
Parang,
Isang klase rin ng alimango. Tawagin namin dito guys, dawat. Dawat na malaki. Dawat sa laot.
what?
Ayan.
Yung isang sipit wala na, oh.
Naputulan na ng isang sipit. Ito yung matinding magngatngat ng lambat. Yung ganitong alimango. Si dawat. Ayun oh, maraming lambat na naman ang kanyang na putol. Dawat. Dawat, dawat. Yun oh, ayan na naman. May huli rin. Madalang talaga guys. Ayun oh, blue crabs. Madalang na blue crabs. Ayun, malapit na tayo sa pamato. Blue crabs na naman. Kaya magkagatan yan. Ay, pamato na to. Mabigat na. So ayan mga kahagilap, kunti lang yung ating huli ngayong araw sa ating lambat. Tatlong Alimasag lang, tsaka isang dawat. Ayan, hindi na tayo nakahuli ng lobster o anong isdang malaki. Wala na. So ayan, pauwi na kami. Hmm, huli. Ayan guys, pasayan.
Wala, laki.
Ayan.
Sino?
Naglayo pa tayo. Dito lang pala may lobster eh.
Ang laki.
Ayan, pasayan guys. Nandito lang siya sa gilid. Bilis ito maglangoy. Baka makawala pa. Kaya tinaga ko na lang.
Haba ng sipit oh.
Ayan oh. Mahaba yung kanyang galamay. Ayan. Pasayan. Laking pasayan oh. Hipon na malaki. Tamo, nakachamba pa tayo. Pauwi na tayo guys. Pero nakadaan pa tayo ng pasayan.
Ayos.
Okay. Dagdag pang ulam. Yun.